Hi guys, kararating lang namin galing sa Zumba. So ayun na nga, yung natira naming pagkain inuwi namin kasi sobrang dami. Hindi makaya. Inuwi namin para mamaya na lang hanggabi kainin yung iba. Tapos ayun, syempre buwan-buwan nakaka-receive kami ng bigas. Kasama na rin ako doon. Kaya ang bigas na inuwi namin ngayon ay dalawa. Isa kay akong, isa sa akin. Tapos iniwi, inuwi na rin namin yung ibang ano doon, ibang sabaw para mamayang gabi. Ayan oh, dami. Daming sabaw. Tapos yung ulam na inuwi namin. Tapos ayan yung bigas. So, paano ka papayat niyan guys? Magsusumba ka. Tapos pagkatapos ng zumba, tanghalian, ganyan karami ang kainin mo. Sino bang tatanggi sa grasya? Ganun talaga. Maganda ang patakaran nila dito sa Taiwan. Kasi ang mga matatanda dito ay binibigyan nila ng atensyon. Binibigyan nila ng atensyon uh, sa community nila. So ayun, isang beses sa isang linggo, meron talagang pagtitipon ang mga mga matatanda dito. Hmm? Tapos mag-ano sila, mag-drawing-drawing sila. Tapos mag-ano, exercise, zumba-zumba. Yun ang purpose para yung mga matatanda, ano, maliksi pa rin. Tapos ayun, libre sila lunch, no? Tapos yun, mayroon din silang ano, ah, natatanggap buwan-buwan yata. Meron din silang natatanggap buwan-buwan. Tapos itong February, Chinese New Year, makakatanggap din yata sila ng ano, hampaw, no? No, ang galing, no? Sana gano'n, sana all. Sana all ganun din sa Pinas, no? Mm. So ayun guys. Mm, hugasan ko muna yung pinagkainan namin, tapos iligpit ko muna itong bigas. Busog ako. Busog na busog. Bye-bye. What?